Uh, ito na yung mga ipapakain natin sa kanila. Eh, meron tayong kangkong, taho, at saka feeds. So ayan, umpisa na natin. Ito yung healthy na food nila, kangkong, para malayo sa mga sakit. So ayan guys, mga manok natin. Alam niyo ba kung magkano yung kilo ng isang native chicken ngayon? Uh, naaayon yun sa lahi ng manok. Yung native chicken, uh, isang kilo ng uluhano is one hundred eighty per kilo. So ayan. Tapos yung saso naman is two hundred per kilo. Kunin ko muna yung video. Kalibangon ang akong tig-video. Ayan. Magkano ba ang isang kilo ng isang manok ngayon ng native chicken? one hundred eighty po ang kilo ng native chicken natin na uluhano. Uluhano. So, yung saso naman, two hundred ang kilo. So, sa ngayon, wala pa tayong saso kasi nagdadalaga pa yung <laughs> saso natin. Ayaw lumapit dun sa lalaki. <laughs> Kaya, yun. So, sa ngayon, it, mga uluhano lang muna. Ito, nasa mga isang kilo na to. So, ayan.
So, ayan yung mama nila. Ayan. Ayan, busog na busog na sila guys. Kasi mga kangkong ang mga kinakain nila. Ayan yung uluhano. Saka ito uluhano. So, nasa mga tatlong kilo na to ito. Ayan, laki na yan. So, ayan guys. Yung mga manok natin. Ayan. Nasa dalawang piraso lang to noon. Hmm, kinuha ko na manok. Bumili lang kami ng manok, isang lalaki at saka isang babae. Tapos, yun na, dumami na sila. Siguro nakapagbenta na kami ng dalawang beses nito. Two times na kami nakapagbenta. So, ayan, yung uluhano natin. So, ang kailangan ko is dito, malagyan ko ng net dito. Ayan, yung dito kasi pumupunta sila dun. So, kailangan kong lalagyan ng net dyan para hindi sila lumalabas. Dito, may net na dito. Saka dito. Saka dito. Pero mga wala namang magnanakaw. Kasi marami tayong aso. So, ayan. Yung backyard natin. Maraming manok. So, ayun lang guys. And see you tomorrow. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Thank you. Mm, bye-bye.